At kaugnay niya, nagtatag po ang Pangulong Bongbong Marcos ng Independent Commission para imbestigahan ang anomalya sa flood control project. Ayon sa Malacanang, magsasagawa ang komisyon ng komprehensibong pagsusuri sa mga nasabing proyekto para tukuyin ang mga irregularidad. Magre-rekomenda rin ito ng accountability measure para tiyakin ang tiwala ng publiko sa infrastructure spending. Sinabi ni Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez na sumasalamin din ito sa desisyon ng administrasyon na alisin ang katiwalian, palakasin ang mga institusyon at maghatid ng tapat at epektibong serbisyo publiko sa ilalim ng bagong Pilipinas. Matatandaan na ibinunyag ho ng Pangulo na 20% ng kabuuang 525 billion pesos na budget ng flood control project ay napunta lang sa 15 kontraktor at ang 5 pa rito ay may mga proyekto sa halos lahat na ng rehiyon sa buong bansa. Nag-issue na rin ang DPWH ng preventive suspension sa mga district offices na sangkot sa ghost projects, kabilang po ang Bulacan First District Engineering Office mula sa District Engineer, Assistant District Engineer at mga section chief nito. Sinuspindi rin ng District Engineer ng Batangas First District Engineering Office dahil naman sa umano ay pagtatangkang manuhol kay Batangas First District Representative Leandro Leviste.